Ang ingay naman ng kotse mo eh.
Sorry. Stick shift eh.
Ay, ikaw na.
Maingay eh. May tambutso eh.
Yay, nandito na kami sa airport.
Eh, iyak na ako. Ayun o, commuter.
Yeah, dyan.
Asan dyan?
Commuter terminal.
Ano ka? Terminal 1 o 2?
Commuter terminal mismo.
Commuter terminal.
Ulit-ulit. Ayan o, commuter.
Ayan o.
American Eagle.
Asan? Saan ang pasokan nun?
Basta, ano pa? Hindi ko alam. <laughs> Basta unang-una. Ayan, commuter. Commuter. Commuter.
Dito? Hindi dyan.
No. Isa pa. Tagal mo nang dumadaan dito eh. Di ba hindi mo nakikita yung sign na commuter na building?
Yeah. Oh. Terminal 2 to.
Ha?
Terminal 2.
No, hindi Terminal 2 yan.
Hindi ba?
Like, inaano lang nila dyan kasi para alam nila kung saan sila pupunta. Agad.
Oo.
Ito na ata eh, dito.
Dito?
Ay, yeah.
Dito?
Next right, next right.
Sa next.
Sige, dyan tayo. Ayan o, commuter terminal, next right. Oh, yes!
Yeah, baby.
Baby. Oh my God, yung tiyang ko!
<laughs>
Yan, American Eagle.
Yak na ako. Yak na ako.
Nandito na ako sa airport. San Diego. San Diego.
Saan ako pwede mag-park dyan pala?
Oh yeah. Just, dyan sa harap. Kahit dun na, dun. Dun ako sa American Eagle.
Sa...
Ayun ang unang-una. Masyado ba ako maaga?
Dito?
Or,
Pwede ako dito?
yeah. Yun ang unang-una. Dito na ako. Yay!
Kaya mo ba?
Ha?
Kaya mo na?
Hindi pa. Basta dyan na lang sa gilid.
I don't think you're gonna make.
<sighs> Dito ako ngayon sa airport ng LA. Kapagod. OMG. Ang init pa.
Pawis na pawis na ako. Oh, kailangan ko palang i-take yung shuttle bus. Okay.